Meron tayo dito ngayon Rusi Passion. So ang gagawin natin dito, i-adjust natin yung headlight niya. Kasi yung sinag daw ng ilaw niya ay sobrang taas. Ito, sobrang taas daw. So tingnan natin dito sa ilalim. Kailangan natin i-adjust siya, mapababa. So tingnan natin dito. So wala dito. Wait lang, kapain ko lang. So wala dito sa side na to. So tingnan natin dito sa kabilang side. Baka nasa kabilang side yung pihitan niya. So ayan, tingnan natin dito. Wait lang. So ito. So yun yun, nakikita nyo, maraming ngipin na yan. So yun ang pipihitan natin. So ito, gamit lang tayo ng screw. So yan, pag pinihit natin to ng clockwise, so bababa yung ilaw. So pag counterclockwise naman, tataas yung ilaw niya, yung sinag ng ilaw niya. So yan lang yung pihitan niya. Pihitin ulit natin. So mas maganda mag-ayos nito kung medyo madilim. So version two na to, kaya madali itong i-adjust yung ilaw niya, yung sinag ng ilaw niya. Pag version two. Ayun na. Ayan, ganyan lang yung gagawin natin. So yan, so okay na siguro yan. So maganda, kalasin na lang natin para makita nyo rin kung alin yung pinihit ko. So tanggalin natin tong fairings.
Seminar lang. Nakita ko na yan, yung C N C.
So isang tanggal lang to, isang buo kasama yung headlight. So hintayin lang natin matanggal yan. Ayan, pakita ko sa inyo yung pinihit ko kung alin. Ayan, tanggal na natin. So ito yung pinipihit ko kanina.
Ba, Lucy?
So yan, yan. Yung screw na yan. Kulay gold. Kasi version two tong headlight na to eh. Dito tayo sa lilom. So ayan, pag pinihit natin siya, clockwise, bababa yung ilaw. Yan. So pag counterclockwise, tataas yung ilaw. So ganun lang kasimple. So yan, set na natin. Balik natin sa dati. Ayan. Then kabit na natin. Pinakita ko lang. Saka nilinis na rin yung ibang parts yung wire. Ginawa kong battery operated yung ilaw. So yan. Kabit na natin. Yan, shout out sa tagahawak ng camera. Sa misis kong walang kaingay-ingay. Kabit lang natin itong mga sakit. Ayan, shout out sa manok. Ayan. Wait lang natin to. Ayan. So, lablab, harap mo nga sa ilaw. Yan. So, okay na. Bumaba na yun. Kanina sobrang taas niyan. So, okay na. So, ibalik ko na lang yung mga tornilyo niya. So, hanggang dito na lang muna ulit yung video natin.